Naiirita kasi ako ba kapag nakikita mo yung dito ko, na dito mo.
Okay, tignan mo yung ginagawa mo. Tignan mo yung ginagawa mo. Ako, ano mo, I'll do my best na makita ka ng tao na sexy ka, maganda ka, kahit may anak ka na, sexy ka pa rin. Ako gagawin mong construction worker?
Hindi iba naman.
Gusto mo akong ibalot pati mukha? Alam niyo ba guys, pangit to kabanding. Pagupit ako, me. Sabi niya, magpakalbo ka di. Nasa tamang katinuan ka ba? Ang pangit-pangit ng kalbo, bakit yun ang gusto mo? Ah, kahit pangit ka, basta akin ka lang. Okay na yan, para hindi ka magustuhan ng iba. Oh guys,
Sayang, din ako.
nairita ka.
Saan ka lang, bawal kasi iba. Basta alam ko sa sarili ko na mas, alam ko sa sarili ko.
Samantala nga ako guys, ito Mio, bilhin mo to Mi. Bagay ito sa'yo, bilhin mo. Ayan. So, bili ka nito Mi, yan, pampabata kasi yan, yung bilhin, yan, inumin mo, ganito, ganito, ganyan. Lahat guys, na ano, ginagawa ko guys para ano ba, ma-enhance ang beauty, alam niyo yan, gumanda yung kasuotan, lahat ginagawa ko. Thank you so much, Monica and Malita. Pero siya, ako guys, gawin yung gusgusin.
Hindi gusgusin yon, ganyan na attire mo, pogi ka na.
Yung gusto mo ako maging kalbo?
Hindi ko gusto maging kalbo, gusto ko yung gano'n, no.
Ah. Pakialaman mo na lahat, wag lang buhok ko.
Eh, gusto ko eh, bakit ba? Eh, paano kapag mag, ano tayo, manganak tayo ulit, tapos yun yung ano, yun yung paglihian ko, yung gano'n na buhok mo lagi na
Ah, bahala ka, oy.
Ano yun,
Mag-away na tayo sa mag-away, wag mo pakialaman yung buhok ko. Buhok ko, buhok ko na yan.
bawal yun siya, ano, tanggihan mo kasi, ano, si baby no, mawawala si baby.
Sino masunod? Yung anak o yung tatay?
Eh, ano ba yung gusto mo? Mawala yung anak mo o yung pride mo?
Ba't siya mawawala?
Eh, bawal
I-guide ko naman siya para hindi siya maligaw.
ano nun.
Hindi mawala yun. Nasa loob nga ng tiyan mo, tapos mawala. Pag nawala yun, kasalanan mo yun. Ibig sabihin, iniwan mo.
Maglilihi yung mama pag hindi nasunod, ganun ang mangyayari.
Naglilihi, kapag nawala, ibig sabihin naihi.
Sinunod. Kasi na, ano na si baby na, ano na si baby.
Ha? Hindi ako naniniwala dyan, Mi.
Eh, bakit marami doon sa amin na ganyan.
Huwag mong pagtripan yung buhok ko.
Ha?
Gusto mong magkaroon ng anak tapos ayaw mong sundin kung ano yung anong paglilihian ko?
Hmm? Hindi ako uwi. Uwi na lang ako pag manganak ka na.
Ganun nga yun. Siyempre kapag nakikita ka dyan sa live, karon dapat yung buhok mo.
Kakaiba yung mindset mo.
Dapat pogi ka sa
Nice ka kayong ka. Ikaw yung pinaka-nice na asawa.
Ikaw din naman yung pinak.
Pag hindi nyo ko nakitang nagla-live guys, ibig sabihin kalbo na ako.
Ganon yun.
Bakit kayo may ganyan na babae guys, no? Kami mga lalaki, gusto namin maging maganda yung mga partner namin. Bakit kayo gusto nyo maging pangit lalo mga partner nyo? Pangit na nga, tapos papangitin pa.
Hindi, di. Hindi ka naman pangit. Alam ko naman sa sarili ko na gwapo ka, masarap ka.
Alam mo tong ulo ko? Kapag kinalbo mo to, para itong balot na binalatan.
Ay, yung ulo mo ah, sa baba.
Pilosopa ka din eh, no?
O, bakit?
Bakit?
Oo nga, yung ulo mo sa baba, yung dito lang, yung gano'n lang. Shit. Si Jose Rizal ka ba?
Alam mo ang hilig niyan guys. Gusto niya ginaganyan yung buhok ko.
Thank you po. Yan, ganyan yung gusto ko. Pag ganyan, naiintindihan ko lalo. Ah,
<laughs> Ay, ika. Pag ako gusto ko, pugi. Lagi siya paning ng marami.
diba? Sabi ko sa'yo eh.
Guys, gusto niya gawin yung ganyan buhok guys, oh. Mga 80s ba?
Diba? Sabi ko sa'yo eh. Oh, diba? Ang pogi mo pag ganyan. Oh. Thank you po.
<laughs> Pangit.
Pogi, pogi mo dyan, dong.
Wow. Pwede na ba yan guys?
Mo, alam mo, tag, ay, pa, kapag, hala, ang laki.
Elgin yan, binabugbog mo talaga ako. Yan ba yung gusto mo?
Ganyan, thank you so much. Oo, maganda kasi gano'n. Grabe, laki oh.
No! Grabe si ma'am.
Elginians! Grabe talaga, galit na. May galit talaga si Elginian sa akin. Okay na to?
Oo. Tapos lagi kong naalala yung ginagawa ko sa bubong, ay sa ano ba?
Eh, di, ganyan-ganyan na ako. Ako, binugbog.
Lagi kong picture mo dito kapag ganyan yung mukha mo. Ang pogi mo do. Lagi akong nag-good morning dito sa ano mo, sa frame mo dito sa ano.
Uy, dahan-dahan na, baka sumagot. Hi, Jolly de la Serna.
Nagka-hi nga si Yun eh. Hi! Gumaganon-gayon nga si Yun sa'yo eh. Ganyan, ganyan yung gusto ko. Ang pogi mo sa ganyan. Di ba guys? Thank you, ma'am. Igenians.
<laughs>
Kapag ganyan lagi yung buhok mo, papayag na ako na susundan natin si Inday. Una,
Okay. Sino unang tao? <laughs>
diba sabi ko, kasi maniwala sa akin ba?
Hi, killing my heart.
Diba, bagay na bagay.
Pangit mo ka banding. <laughs> Hi, sad girl.
Dikit ka dito, dikit ka dito.
Ha?
Dikit ka dito, kiss ka dito. Ala, para ka totoy.
Layo kasi.
Ang pogi mo dyan din.
Wait lang.
Eh? Grabe, bay. Nadali na naman ako, guys. Grabe, bay. Thank you po, everyone.
Ilan viewers, mami?
31 lang, hindi katulad dun sa kabilang ano ko kasi umaabot ng 2. Kahapon nga, umabot ng 400 yun eh. Kaso nga lang, ginalaw mo.
Mga viewers ka naman din. Si Elgin yan, sandyan sa'yo.
Ang nasa akin.
Hi, Nika. O, tama na. Bye, love you.
Ano?